Okay guys, welcome again sa ating YouTube channel. So may panibago na naman tayong pag-uusapan. So ang topic natin ay paano mapapaibig ang isang babae. So alam ko, no, <laughs> karamihan dito ngayon nanonood ay interesado ay mga lalaki, no. So mga par, meron ako ditong sinulat, no. Actually itong mga ginagawa ko based on experience, no. Sa may mga, siyempre may bago ako nagkaroon ng asawa, eh, nagkaroon din ako ng mga ano, ng girlfriend, no. At ito may share ko din, no, yung mga diskarte ko rin na ginawa, no. Yung nililigawan ko pa yung asawa ko. So may sinulat ako ditong apat na parang attitude, no, maging karakter natin, at 9 na diskarte na kailangan natin gawin para mapaibig natin, no, yung isang babae. So <clears throat> number 1, no, yung sa attitude natin, maging totoo at respeto. So gusto ng mga babae, no, na ayaw nila yung ano, yung nagpapanggap ka, no. Kaya kung sino ka, kung anong status mo, never kang mahiya. Huwag kang magpapanggap guys, kasi mahirap magpanggap, di ba? Magiging nung pag ginawa mo yan, magiging problem mo din yan sa ano, pagdating ng araw, no. Tapos gusto nila yung marespeto, hindi mo sila binabastos, hindi mo sila minumura, no. Hindi na, no. Iba-iba naman kasing babae, may mga mas traditional, may mas respectful, no. May iba na casual na masyadong casual, diba? May masyadong ano na. O iba-iba naman, ano, may babae na more on bad boys or good boys, diba? May mga ganun-ganun trip eh. Pero depende kasi yan eh, kung anong gusto mong i-attract na anong klaseng babae. Kung gusto mo ma-attract yung ganung klaseng babae, dapat sa sarili mo, try mong maging ganun, no. Hindi lang ang ginagawa mo para sa kanya, gusto mo kasi din maging ganun. Ma-attract mo yung isang tao kung magiging ganun ka rin, diba? Yung mga qualities niya, ano, may nagusto ka sa isang tao, Kung ano yung mga qualities niya, dapat maging ganun ka rin. Okay, no? Tapos doon, dagdag ko lang din doon sa magiging totoo at respeto. O, sa pinakaayaw ng mga babae yung mayabang at presko, no? Siyempre karamihan din ng lalaki, no, marami din talagang mayabang, no? Kumbaga bida-bida sila sa kwento nila. So ang babae ang magaling yan mag-psycho kung anong klaseng ano, meron kang pagkatao. Makita ka lang nila, the way ka magsalita, malalaman nila na presko ka o mayabang, no? Ano, hindi mo siya mapapansin sa sarili mo, pero yung mga taong marurunong tumingin, the way ka lang makita nila, hindi naman sa judgmental sila, pero sa aura mo at the way ka kumilos, the way ka magsalita, malalaman nila na mayabang at presko ka. So red flag ka na agad sa kanila. Nasa doon na tayo sa number 2. So maging mabuting tagapakinig. So dito sa mabuting sincere listener ka, no? Gusto ng mga babae yung ano, pag nagkuwento sila sa iyo, lalo pag seryosong bagay na pinagkukwentuhan, ano, ayaw nila ng sabat ka ng sabat, no? Mas gusto nila yung mas nakikinig ka. Hayaan mo sila lang magkwento, pakinggan mo sila ng bukas, bukas ang puso mo, bukas yung isip mo, bukas yung tenga mo, at hindi mo sila i-judge agad-agad, no? Hindi kasi ganito eh, hindi mo sila babaragan. Kumbaga, ibigay mo yung understanding mo sa kanila, hindi lang sa kanila at sa ibang bagay, sa ibang tao, no? Importante, no, yung the way ka mag-isip, the way ka mag-judge, lagi nasa neutral. <clears throat> Okay, so maging sincere na listener. <clears throat> Pero dito guys, wag mo ding tatanggalin yung pagiging humor, no? Gusto nila yung pagiging ano, yung malakas ka magpatawa, comedy ka. O kailangan mag ano ka din, magaling kang magpasaya, magpatawa. Dapat lagi mo silang napapatawa. <clears throat> Tapos pangatlo ay caring and giver and thoughtful, no? So ang natural behavior din kasi ng mga babae, they are very lovely guys, no? Mapapansin nyo, no, kahit minsan makita lang silang baby, sobra silang nakikutan, parang bata sila mag ano, no? Sobrang cute nila yung reaction nila, no? Sobrang loving, no? Sobrang loving nila. Ayun yung nature nila, no? Kaya dapat yung language mo rin is loving din, no? Caring, thoughtful, no? Yung maalalahanin ka sa kanila. Siyempre, itrato mo sila, hindi mo sila pasigaw, no? Lagi kang ituring mo sila na Siyempre, 'di ba, parang princess, 'di ba, parang ganun. Pero sa mga bagay na ayaw nila yung walang galang, no? Ayaw nila, sobrang mate-turn off sila pag sa mga simpleng tao, no? Kumbaga, hindi mo ginagalang, or yung waiter or janitor or ano pang mga mababa na ano, kumbaga mata pobre ka, no? Masyado kang ano, hindi nila, sobrang ano yan, turn off sila. Bukod pa dun guys, dapat maging consistent ka sa mga ginagawa mo, no? Siyempre, minsan kasi yung mga lalaki, no, magaling lang sa una. Kaya minsan ayun yung sinasabi nila, no, which is minsan totoo, no? Mga lalaki magaling lang sa simula. No, kailangan guys, no, bilang lalaki, panindigan natin yung ano, yung magiging consistent natin, no? Hindi lang tayo magaling na panliligaw, no? Pag naging girlfriend na natin sila o naging asawa na natin sila, eh nagbabago na tayo. Dapat hindi ganoon kasi kung ganoon, no, kung ganoon guys, lalo sa mga babae, pag nakita niyo hindi sila consistent or pa nagbabago sila, may ibig sabihin mahirap sila mapangasawa. So, proceed na tayo sa number 4. Sa number 4, may pangarap at paninindigan. So, dapat alam natin sa sarili natin, no, na alam natin mismo kung ano bang gusto natin tahakin, anong career ang gusto natin magkaroon tayo, ano yung pangarap natin, at ma-share din natin to sa kanila, no? Kasi parang ma-i-imagine nila, no, ito, kabilib na ito, no, talagang porsigido, may panindigan, may pangarap, na ma-imagine nila yung future nila kung ikaw yung ano, makakasama nila. Kasi malalaman naman nila kung gawa-gawa mo lang yan eh. Pati ang hirap gumawa-gawa kasi dapat pag nag-ano ka ng pangarap mo, andun yung paano mo siya gagawin. Klaro talaga siya paano mo ma-achieve, no? Eh karamihan sa atin, 'di ba, pag tinanong mo anong pangarap mo, mag-iisip yan ng halos ilang segundo o isang minuto o 5 minuto at ma-realize nila, ano nga bang pangarap ko? Wala pala silang pangarap, no? Karamihan pala ng tao, wala pala talagang pangarap. Parang yung Japan, yung yumaman, di ba? Hindi naman pangarap yun, guys. Kasi hindi mo alam paano mo gagawin, ano ba yung tunay na pangarap, no?
Siyempre ayaw ng mga babae yung ano, yung walang direksyon eh. Siyempre ayaw din naman, niisip nila yung <clears throat> future din nila, future ng magiging pamilya, yung anak nila. So <clears throat> sa nature din kasi ng mga babae, gusto nila yung ano eh, yung bukod sa protection is provider, no. Dapat nakikita nila yun, no, sa man, no. Kung ikaw magiging man nila, na alam nilang safe sila sa'yo kasi may protection, no. Kaya mo silang ipagtanggol at kaya mo silang bigyan ng pagkain, no. Dapat maging good provider ka. <clears throat> So yun guys, no, tapos na tayo doon sa attitude o character, no. Dito tayo po sa diskarte, no.